Ayan na guys, yung ating ginawa na washingan ng mga truck. Ayan, oh. Ayan. Maghuhukay sila ng ano, Poso Negro. Lalagyan ng Poso Negro. Crane. Ay, crane. <laughs> Backhoe pala. Crane tuloy. Ayan, oh. Oh. Yan yung huhukayin nila, oh. May hukay na yan eh. Binabaran ng tubig kagahapon. Tigas sa ilalim. Ayan. Tingnan natin mamaya kung paano sila mag ano, lalagyan ng ano, imbakan ng tubig ng car wash. Ayan guys, oh, binabara ng tubig. Tigas yung ilalim niyan. Ano? Tigas yung ilalim, tatanggalin yung tubig. Kaya lalagyan ng Poso Negro. Na guys, oh, lalim, oh. Lalim ng hinuhukay niya, oh. Ayan, oh. Lalagyan ng Poso Negro. Kam meter hada, Sadik?
ها؟
Kam meter?
هذا الحين 4.
4. Lazim kam meter? Lazim kam meter?
كم متر يجي؟
Aywa.
ممكن.
5?
لا، 44، 30 بس. بعدين 5 فرمة يجي على طول.
4.30.
أيوه.
Lalim. Mga 5 meters ang lalim, guys. <clears throat> Yung gagawin Poso Negro. Ano? <clears throat> Tigas niyan. Binabaran pa ng tubig magdamag. Ano? Lalim. Matigas pa. Dami na nung nahukay, oh. So, lalim na ng hinukay niyan. 5 meters na naman ang lalim eh. Oh. Ayan, oh. Pakistani ang tagahukay. Ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Lalim, oh. Baon lahat, oh. Oh, sige. Ayun, oh. Mo. Baon lahat yung ano niya, eh, oh.
Ayan. Ayan na guys, oh, lalim oh. Lalim talaga ng hukay. Lalagyan ng Poso Negro. Oh. Yun, tingnan natin mamaya pag natapos. Guys, tapos ng mahukay. Ano, mamaya asintadahan nila ng ano. Asintadahan na to ng ano, semento. Hindi hollow blocks ang ginagawa rito eh. Bilog. Yan kabilog niya, no? Laki. Mamaya pakita ko sa inyo. Ayan guys. Ayan oh. Ang ating Poso Negro septic tank. Ayan oh. Ang hinukay nila oh. Oh. Dami. Tigas. Yun.